Mga tol, isang matinding laban ang posibleng maganap. John Riel Casimero, hindi natuloy. Jerwin Ancajas, tapos na. Pero ito ang tanong, handa na ba si John Riel Casimero sa isang all-out war laban kay Naoya The Monster Inoue? Bakit pinag-uusapan ang laban? Si Inoue, walang duda, isa sa pinakamalakas na pound-for-pound fighter ngayon. Pero mga tol, hindi rin basta-basta si Casimero. Pinatunayan na niya na kaya niyang lumaban sa malalakas at mabilis na boksingero. Pero sapat na ba ito para harapin ang monster ng Japan? Posibleng mangyari ang laban. Ayon sa Boxing Insiders, may posibilidad na maging mandatory challenger si Casimero. Kapag natuloy ito, mga tol, baka ito na ang pinaka-eksplosibong laban sa bantamweight division ngayong taon. Pero syempre, may mga negosasyon pang dapat plantsahin. Isa pang tanong, papayag kaya si Inoue na lumaban sa isang knockout artist tulad ni Casimero? Lakas ng dalawang boksingero. Kung pag-uusapan natin ang lakas at bilis, parehong may kakaibang kalidad itong dalawang ito. Si Inoue, kilala sa kanyang killer instinct at accuracy. Pero si Casimero, isang natural power puncher na pwedeng makapagpatulog sa isang suntok lang. Prediction at call to action. Kapag nagharap sila, magiging laban ba ito ng bilis at diskarte ni Inoue kontra sa lakas at knockout power ni Casimero? Kaya bang pabagsakin ng Pinoy ang The Monster sa sariling teritoryo nito? Ano sa tingin niyo, mga tol? Tuloy ba ang laban o malabo pang mangyari? I-comment sa baba ang predictions niyo. At syempre, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa Double K TV para sa latest boxing news.